Ng dibdib ayon sa batas ay magsalita na ngayon, o mula ngayon na tumahimik na lamang. Kung wala, tutuloy po natin. Okay, mga lalaki, sinasabihin niyo mga pangalan ninyo at sundan ninyo ako. Ako si,
Ako si
tinatanggap mo ba ako, babae,
tinatanggap mo ba ako babae
na maging asawa
na maging asawa
at kasama sa utos ng Diyos sa banal ng kalagayan ng matrimonyo?
at kasama sa utos ng Diyos sa banal na kalakayan ng matrimonyo?
Siya ang iyong ibigin,
Siya ang iyong ibigin,
aliwin,
aliwin, igagalang,
igagalang, at pangalagaan.
at pangangalagaan.
Sa sakit man o ginhawa,
Sa sakit o kaginhawaan,
talikuran ng lahat,
sa likuran ng lahat,
at ikaw ay sa kanya lamang
at ikaw ay sa kanya lamang,
habang kayo'y nabubuhay.
habang kayo'y nabubuhay.
At sa babae naman, ako si, pangalan ninyo,
Stella Bagubong,
tinatanggap kita, pangalan ng asawa ninyo,
tinatanggap tinatanggap kita bilang
na maging asawa
na maging asawa
sa kasama sa utos ng Diyos,
sa utos ng Diyos
sa banal na kalagayan ng matrimonyo.
sa banal na kalagayan ng matrimonyo.
Siya ang iyong ibigin,
Ikaw ay aking
aliwin,
aliwin, igagalang,
igagalang, at papangalagaan man
at papangalagaan
sa sakit man o ginhawa,
sa sakit man o ginhawa.
at tatalikuran ng lahat,
At tatalikuran ang lahat,
at ikaw ay sa kanya lamang
at ikaw ay sa kanya lamang
habang kayo'y nabubuhay.
habang kayo'y nabubuhay.
Taos ba ang mga puso at pupunta rito upang tanggapin na banal ng sakramento ng kasal, at handa ba kayong pangangalagaan at papalakihin bilang Kristiyano ang maging bunga ng inyong pagmamahalan na inibigay sa inyo ng Maykapal?
Opo. Sagot.
Dahil sa inyong kagustuhan na pumasok sa pag-aasawa, maghawak kamay kayo.
At inyong bibigkasin ang mga tao sa inyong puso ang inyong pagnanais na maging isa sa harapan ng Diyos at ang batas. Okay. Lalaki. Lalaki muna. Ako si pangalan mo. Tinatanggap kita, babae, pangalan ng babae, ang asawa niyo,
Tinatanggap kita, Rosario Balde,
Jessica Ubaldo,
bilang isang asawa
bilang isang asawa,
upang magkasama mo ang araw na ito
araw na ito,
sa mabuti at masama,
sa mabuti at masama,
sa kariwasan at kahirapan,
sa kariwasan at kahirapan,
sa sakit man o ginhawa,
sa sakit man o ginhawa,
ibigin at mahalin
ibigin at mahalin hanggang kamatayan.
hanggang kamatayan. Ayon sa banal na utos ng Diyos,
ayon sa banal na utos ng Diyos,
ito ang aking matapat na pangako.
Ito ang aking matapat na pangako.
Okay, babae naman. Ako si
Ako si Jessica Ubalde,
tinatanggap kita
tinatanggap kita, Enrique Gito Junior
bilang isang asawa
bilang isang asawa
upang magkasama mula sa araw na ito
upang magkasama mula sa araw na ito,
sa mabuti at masama,
sa mabuti at masama,
sa kariwasan at kahirapan,
sa kariwasan at kahirapan,
sa sakit man o ginhawa,
sa sakit man o ginhawa,
ibigin at mahalin
ibigin at mahalin
hanggang kamatayan.
hanggang kamatayan.
Ayon sa banal na utos ng Diyos,
Ayon sa banal na utos ng Diyos,
ito ang aking matapat na pangako.
ito ay aking matapat na pangako.
Okay. Yan ba yung mga singsing nila? Kapatid din sa mga dito.